Hello mga katrops! Kumusta na kayo dyan? Naramdaman nyo na ba yung lamig ng panahon ngayon? Magpapasko na mga katrops! Advance Merry Christmas sa mga katrops ko dyan! Kaya malamang ngayon, busy-busy na kayo ngayon, marami na kayong biyahe. Kasi magpapasko na. Ilang days na lang. So ito mga katrops, for today's video mga katrops, ah, nasa area tayo nito mga katrops ng Aurora. Ah, dito tayo ngayon sa may Broadway, sa may Gilmore. Kung alam nyo yung pamilya no niya, yung bilihan ng mga gadget, laptop, computer, yan. Sa may Gilmore yon. Ah, galing tayo doon. Ah, mayroon tayong ah, yung pinuntahan nating mga katrops, ah, puro to mga katrops, mga pagkain. So, apat yung hinatira ng pagkain natin. So, ngayon lang ako nakabidyo mga katrops dahil lobat yung cellphone natin. Ah, shout out pala ako dyan sa tropa kong Limuel, Lorijas Laroco. Ah, nagtanong siya sa akin. Mamaya sasagutin ko yung ano niya sa akin kasi para manaman ah, maliwanag lahat. Malalaman nyo yan. Kay ano, Windro, katrops ko, Windro Bukal. Shout out dyan. Sa classmate ko lahat. Di ko na isa-isahin, marami. O so ganito na yon mga katrops. Trops Lemuel. Ah, sabi mo sa sunod, isama ko yung guest sa video. So ganito kasi yan, papaliwanag ko ulit sa nakapanood ng video ko sa YouTube channel ko, ah, nagpaliwanag na ako doon. So ilagay ko yung link ko dito para mapanood nyo lahat yung mga video ko. Ah, Trops Lemuel, ganito yung Trops Lemuel. Ah, sa biyahe ko, unang-una, bawal talaga sa akin na ano, sa amin, na isama natin yung guest sa video kasi hindi naman to guest lang na ano, yung kumbaga sakay lang ng saan, pahatid-hatid sila ng mga ano, iba kasi yung biyahe natin. Kaya hindi ko sila masama sa video at hindi din ako makapagsalita ng katulad nito pag nandyan na yung guest natin, kasi pagdating ng guest natin, pagsakay na yan sila, tahimik na tayo kasi sila may kamiting yan, kadalasan yan, may kamiting yan habang pinupuntahan natin, hinahatid.
May ka-meeting yan sila sa online. Minsan may kausap yan sila sa cellphone. Kaya hindi tayo magawa ng ganitong video pag nandyan na sila. Baka naman kasi ma-distract sila sa kausap nila o sa ka-meeting nila sa online. Kaya hindi talaga natin sila masama sa video. Kaya humingi lang ako sa inyo ng pasensya. Ah, Trops Lemuel, ganito yung sitwasyon ko sa biyahe ko palagi. Kaya kung mayroon man tayong guest na masama sa video, ah, hindi yon mga ano lang yon, mga pang pasyal-pasyal lang yun mga guest natin. Pero kadalasan talaga yung guest natin, may mga meeting yan sila. Ah, kaya hindi natin pwedeng disturbuhin natin na isama natin yun sa video kasi hindi naman yun katulad lang din sa atin. Mga <laughs> ano yan mga katrops, mga ibang lahi <laughs> mga katrops. Kaya makagawa ako ng video katulad ngayon, ako lang mag-isa, pwede ako mag-video ng ganito. Ah, i-explain ko sa mga new driver na saan yung magandang daan, saan yung manghuli, saan yung hindi, walang manghuli, ganon. Kaya Trops Lemuel, sana naintindihan mo yung video ko na wala tayong guest, bihira lang kung mayroon. Ah, siguro kung kakilala natin yon, masama natin yun sa video. Pero karamihan kasi yung guest ko, hindi naman ko yung kilala kasi nasa biyahe tayo lagi. Mga ano yung guest natin, mga V I P. Kaya ayan, di talaga pwede. Kaya ayun ako, nag-video ko ngayon, ah, pinapaliwanag ko lang kay Trop, Trop Lemuel, ah, Laro Colorias. Kaya ayon. So sa susunod, kung mayroon tayong pagkakataon ng guest, ah, baka naman ah, yung request mo, ah, mapagbigyan, mapagbigyan, mapagbigyan kita. Kaya ayan. So sana maintindihan mo, maintindihan sa lahat ng iba na bakit ganon. Mar- hindi naman po yun si Trops Lemuel lang ang nagtanong. Ah, marami ding nagtanong sa akin. Nag-P M talaga for personal sila sa akin na dapat naman, sana naman daw minsan ah, <laughs> mahagip sa camera yung guest natin. Kaya ayan, ah, gawa natin yung paraan. Huwag kang mag-alala, Trops Lemuel. Gawa natin ng paraan. Baka may guest tayo na pwede natin isabay sa video. Kaya ayan. So, ngayon, ah, puro pagkain lang yung dineliver natin. Ah, pupunta tayo tayo, pupunta tayo sa Binondo. So nandito tayo ngayon sa may S M Santa Mesa area. So sana walang traffic pagdating natin doon kasi mayroon pa tayong dadaanan mamaya doon sa may Magallanes, sa may South Super Highway. Mayroon tayong pipick upin doon, tapos papunta tayo ng B G C.
Kaya ayan, so ito, may bago tayong update dito sa Aurora, sa may Santa Mesa, sa may Bima pa. Sa stoplight dito mga katrops, mayroong manghuhuli dito mga katrops. So kailangan mga katrops, dito ka sa kanan pag dumiretso ka, kasi tatlong linya to dito mga katrops sa may pagdating mo ng Bima pa, padiretso to ng ano eh, Binondo eh. So ay kung nakikita nyo yan, pagdating dyan sa may stoplight ng Bima pa, pag gusto kang kumaliwa, pipisto ka na sa kaliwa. Tayo dito ngayon, nasa area ta, nasa linya tayo ng pangatlo. Ayan, nung makikita nyo yan, yung likod ng ano, likod tayo ng trailer. Wag, wag ka ring didikit dyan ng likod ng trailer kasi wala kang kalaban-laban yan, kaya umatras yan. Ayan. So nandito tayo sa pangatlong lane kasi didiretso tayo. So di po tayo huliin ito kasi padiretso tayo eh. Pero pag dito tayo sa, yan, sa jeep, ito yung jeep natin, yung ka-bios na pula. Huwag ka nang dumiretso. Ayan mga katros, may manghuli yan mga katros. So, nagkaway-kaway, oh, yan, yan. Yan, ayan, yan, yan, yan nakablo. Ayan, hinuli yan siya mga katros, oh. Yan, yan. Yan, hinuli yan mga katrops kasi doon yun siya nakapisto sa pangalawang linya o sa pinakaunang linya, fast line. So ayun mga katrops, hinuli siya kasi dumiretso siya. Sigurado talaga yan mga katrops, pag dumiretso ka, pag may nagbantay ka, yari ka. <laughs> Yan, sa mga hindi pa nakakaalam. So dito, pwede na tayo lumipat dito kasi uh, wala naman tong ano, wala tong pakaliwa na ano, padiretso na to. So pwede ta pwede na pwede ka na pumisto dito. Yun kanina mga katrops. Yan, nahuhuli yung mga katrops. So abang-abangan nyo mga katrops yung mga video ko kasi marami kayong matutunan, lalong-lalo na sa mga bagong driver at hindi pa talaga kabisado dito sa area ng Maynila. Marami talaga, ma-experience yan bago nyo maranasan na wala ka ng huli sa lahat sa umabot ng isang taon, apat na taon, kasi kabisado mo na yung daan, alam mo na yung manghuli, alam mo na yung tama, alam mo na yung bawal. Kaya ayon. So, sa mga bagong driver at hindi pa kabisado sa kalsada, kung bago man kayo na padpad sa video ko, ah, pa-like and share na lang, pa-subscribe na lang at pakipindot na lang ng notification bell para marami pa kayong malalaman at hindi na kayo mahuhuli at hindi na kayo <laughs> matubos ng license kasi ang mahal-mahal. Kaya hanggang dito muna mga katrops kasi Medyo nagugutom <laughs> na ako mga katrops, wala pa akong kain, alas dos na. So ayan, abang-abangan nyo mga katrops yung sunod kong video. Mayroon tayong nabidyohan kanina, na aktualan talaga kanina, nahuli. Kaya ayon, papanoorin nyo yun mga katrops kasi malaking tulong yun sa inyo. Bye-bye mga katrops! Ingat! Advance Merry Christmas!